The group of one thousand two hundred people consisting of captains and soldiers is traveling in a train. For every fifteen soldiers, there is one captain. The number of captains in the group is A. seventy, B. seventy-five, C. eighty, D. eighty-five, E. ninety. Itong problem natin ngayon, mga ka-review, ay galing sa puso mo. Galing sa isang post sa F B page. Ano ang sagot nyo? Marami ba ang sumagot ng eighty? Tapusin nyo ang video para malaman nyo kung tama ang sagot na eighty dito sa Learn with ERLs Review Channel. Shoutout muna sa mga ka-review natin na nag-comment kung saan lugar sila nanonood. Jipoy de la Cruz ng Iloilo City, Penny Lynn from Mindanao, Leonie Lynn Amogis ng Surigao del Sur, Mika Superfan ng Zamboanga City, at si Marion Cadalsoma ng Nueva Ecija. Maraming salamat sa inyong suporta. Itong solusyon na gagawin ko ay ayon sa pagkakaintindi ko sa given problem. Kung sa tingin nyo mali po ang magiging solusyon ko, pwede nyo pong i-correct. Comment nyo lang po kung ano sa tingin nyo ang tamang sagot at solusyon. Bukas lagi ang ating comment section para sa inyo. eighty nga ba ang sagot dito? Marahil ang ginawa nyo na solusyon ay itong one thousand two hundred ay dinivide nyo sa fifteen. Kaya ang sagot ay eighty. Pero mga ka-review, tulad ng nasabi ko kanina, ayon sa pagkakaintindi ko sa problem ay ganito. Unawain natin, meron daw one thousand two hundred na tao, captains at soldiers. Every fifteen soldiers ay merong isang captain. fifteen plus one. Kung igugrupo sila ay sixteen. Uy, sweet sixteen. Kada grupo, fifteen na soldiers at one captain. Yang sixteen ang gagamitin para i-divide dito sa one thousand two hundred na tao. one thousand two hundred divided by sixteen is seventy-five. Ang sagot ay B, seventy-five. Bukod kay ka-review na Ryan Garcia at ka-review na Salvador Kate Ann, meron tayong nadagdag na ka-review na pwedeng manalo ng GCash. Si ka-review na Edris Aina M.
Kung gusto nyo din makasama sa pwedeng manalo, comment nyo sa YouTube channel natin ang mga sagot nyo. Pag tama ang sagot nyo, makakasama kayo sa pwedeng manalo. Tama ba ang ginawa ko na solution ngayon, mga ka-review? Please comment below. See ya!